Upo lang po kayo. Lapit ka, ma'am.
Start tayo. Ako si
Ako si Victor Mare Regis N. Sotto ng Barangay Ugong, Pasig City,
nang nah- nahalal sa katungkulan bilang
na nahalal sa katungkulan bilang alkalde ng lungsod ng Pasig,
ay taimtim na nanunumpa
ay taimtim na nanunumpa.
na tutuparin ko ng buong husay at katapatan
Na tutuparin ko ng buong husay at katapatan
sa abot ng aking kakayahan
sa abot ng aking kakayahan
ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan
ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan
na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas,
na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas,
na tunay na mananalig at tatalima ako rito,
na tunay na mananalig at tatalima ako rito
at susundin ko ang mga batas,
at susundin ko ang mga batas, mga kautosang legal
mga kautosang legal, at mga dekretong ipinaiiral
at mga dekretong pinaiiral
ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas.
ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas.
At kusa kong babalikatin ang mga pananagutang ito
At kusa kong babalikatin ang mga pananagutang ito
nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas.
nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ako ng Diyos. Maraming salamat po. Magandang umaga sa ating lahat. Una po, maraming salamat kay Executive Judge Bulauitan sa pag-administer ng aming panunumpa sa bawat Pasigueño, sa mga kasama natin mula sa national government agencies, sa mga kasama sa lokal na pamahalaan ng Pasig, sa aking mga kasama sa Giting ng Pasig, Congressman Roman Romulo, Vice Mayor Dodot Jaworski, sa mga konsehal ng una at ikalawang distrito ng lungsod ng Pasig, sa mga kasama po natin mula sa pribadong sektor, mula sa civil society, mula sa mga barangay, mga kaibigan, at syempre, last but not the least, sa aking pamilya, lalo na sa aking mama at papa, na nakita nyo naman, walang hihigit pa sa suporta na pinakita nila, hindi lang sa akin, kundi sa atin lahat. Maraming salamat, Mama, Papa.
Kakaiba itong pinagdaanan natin noong twenty twenty-five, ano? Grabe yun. Noong twenty nineteen, nag-umpisa po tayo, lumaban tayo, sinubukan natin tumayo sa prinsipyo. Maraming nagsabi sa atin, sa amin ni Congressman Roman, na imposible ang gagawin ninyo. Kung gusto niyong magkaroon ng tsansa man lang, kailangan gumastos din kayo. May mga nagpakita sa akin, mga batikan, mga dating politiko, mga political operator, alam niyo na po yung ibig ko sabihin. Lumapit po sa amin, sabi nila, gusto namin ng pagbabago. Pero yung iba sa kanila, eh, hindi po talaga pagbabago yung gusto. Pinakitaan kami ng mga estimate na kung gusto niyo manalo, kailangan meron kayong leader per barangay, per purok, per street. Nung kino-compute ko na, yung isa, yung, ano, yung isa doon, yung mahilig ano, sumama sa press con, kilala ni Cong Roman yun. Kakampi daw namin, pero ito yung ginagawa nun. Sabi, ito, itong breakdown, conservative na to, sabing ganun. Kailangan may allowance lahat yan. Para, hindi vote buying, hindi vote buying, pero per street, dapat may mga tao kayo. Tapos nung kino-compute ko na, syempre ako, bata, twenty-nine years old that time, makikinig naman ako. Maninindigan ako, tatayo ako kung saan ako, pero makikinig muna ako. So pinakinggan ko, tiningnan ko yung mga papeles na ginawa po nila, kinumpute ko ngayon. Sabi ko, per barangay, ganito. Per purok, ganito, per street. Aba, umaabot na sa more than one billion pesos yung computation nila. Sabi ko, saan naman ako kukuha ng ganyang pera? Sabihin na natin na gagawin ko. Saan naman ako kukuha ng ganyang kalaking pera? Sabi sa akin, kami nang bahala sa fundraising. Alam na. Sa madaling salita, tinanggihan natin yung ganong klaseng uh, luma o tradisyonal na estilo ng politika. Kahit sabi ng marami, imposible. Sabi ng iba, sira ulo kayo. Hindi mangyayari yan, hindi kayo mananalo. Long story short, alam naman po natin ang naging resulta. Nung nanalo na, ganun pa rin. Marami nagsabi na gusto namin ng pagbabago. Maganda yan. Nagawa natin, twenty nineteen, nagpalit ng administrasyon. Pero, ayan na. May nalalapit ng mga kontrata, may nilalapit ng supplier, may nalalapit ng mga politiko. Nung sinasabihan na, na hindi pwede yan kasi totoo yung pagbabago natin, malinis, maayos, tapat na pamamahala ang gusto natin.
Isa-isa na po silang nagsialisan. Kilala niyo naman po kung sino-sino sila. twenty twenty-two, eh, kahit papano medyo nasala na ang mga kasama natin, pero medyo nagdududa pa rin yung iba. Sabi, oh, nanalo ka na ng unang term. Pero para magtuloy-tuloy, para matapos mo yung tatlong termino mo, ay kailangan, siyempre, yung mga konsehal, kailangan ituloy yung mga lumang kalakaran. Kundi, wala nang susuporta sa iyong politiko pagdating ng twenty twenty-two. So mga kaibigan, ang puhunan po natin dito sa laban na ito, siguro konting galing, konting talino, pero ang totoong puhunan natin dito, paninindigan, ang ating katapangan, ang ating tigas ng ulo. Yan ang totoong puhunan natin dito. At buti na lang may mga kasama tayo na naniniwala sa vision natin. Buti na lang may mga kasama po tayo na nagbigay sa atin ng lakas ng loob. Una na po dyan, alam ko kahit di ko nabanggitin, pero kailangan pa rin pong banggitin. Hindi ko po ito nagawa. Ni hindi ako nagsimula sa laban na ito, kundi ako binigyan ng lakas ng loob ng isang Congressman Roman Romulo. Marami pa pong iba, ika nga unsung heroes, hindi naman natin mababanggit ang lahat ng isa-isa. Pero noong twenty twenty-two, ito na, nagkaroon tayo ng lineup na buo ang unang uh, edition ng Giting ng Pasig. Simple lang naman ang requirement natin. Kailangan naniniwala sa direksyon na tinatahak natin ngayon bilang isang lungsod. Yung hindi tayo ililigaw, yung mapagkakatiwalaan natin. Swerte po ako dahil nakahanap ako ng mga kakampi. Ang hirap maghanap, sa totoo lang. Hindi ng supporter, no? Pero yung mga kakampi na tatayo kasama mo sa konseho, lalo na para vice mayor. Mula twenty twenty-two, kung noong twenty nineteen to twenty twenty-two, malalaki yung pagbabago, yung malalaki, pinakamalalaking form ng korupsyon, natanggal natin. Pero mula twenty twenty-two, napakita natin na posible rin ito hanggang sa Sangguniang Panlungsod. Vice Mayor Dodot Jaworski, maraming maraming salamat. Ganon din sa ating mga konsehal. twenty twenty-five, ganun pa rin po. Dumami na ang naniniwala, dumami ang sumusuporta, pero may iba na kinakabahan pa rin papunta sa ikatlong termino natin ng pagbabago.
Nung malapit na ang filing, nung nakikita na na grabe gumastos yung iba, may mga tumawag sa amin na kahit mula sa ibang L G U na nag-aalala para sa atin. Kakayanin niyo ba yung gastos? Handa daw gumastos ng two billion, totoo ba yun? Handa daw gumastos ng four billion, totoo ba yun? At unti-unti nakita natin na parang totoo nga. Handang gumastos ng napakalaki. Handang manira, handang magpakalat ng fake news, disinformation, handang magbayad ng media, handang gawin ng kahit ano. Maibalik lang tayo sa lumang kalakaran. Pero sa dulo, pinakita ng mga Pasigueño, sa tulong ng Diyos, na sa ating lungsod, ang magwawagi ay ang katotohanan at kabutihan. Mga kaibigan, tuloy po ang laban. Marami pa tayong kailangan gawin. Pero sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong i-address ko ang iba't iba't, uh, iba't ibang grupo ng tao. Hahatiin ko na lang po sa tatlong grupo ng mga Pasigueño. Uunahin ko na po ang mga Pasigueño. Hindi man sila ganun karami, pero meron pa rin. Hindi natin minamasama. May mga iba na hindi sumuporta sa atin ng Giting ng Pasig, pero yung dahilan nila ay sinsero. Totoong naniniwala sila sa ibang kandidato. Totoong hindi sila naniniwala sa mga pagbabago natin. Wala pong problema doon. Ako po ang unang magsasabi na dapat tumayo ka sa paniniwala mo. Doon po sa unang grupo na ito, sa mga hindi sumuporta, pero totoong dahilan, sinsero. E ngayon po, ang ating pamahalaan, alam niyo naman po yung tinataguyod natin na estilo ng pamamahala. Hindi tinitingnan ang kulay ng politika, ni hindi nila kailangan humingi ng pasensya sa akin. Magtulungan tayo, magtrabaho tayo, magkaisa tayo para sa ikabubuti ng ating lungsod. Ngunit meron din pong ikalawang grupo ng mga Pasigueño. Di ko alam kung mas malaki o mas maliit ito dun sa unang grupo. Pero meron pong mga hindi sumuporta, sumuporta sa iba, kahit na alam nila ang totoo. Meron tayong mga nakita na alam nila Yung kandidato nila, kung paano yumaman. Alam nila. Okay lang kung di nila alam eh. Alam nila kung paano yung kalakaran na ginagawa para makakuha ng malalaking kontrata sa nasyonal na pamahalaan. Na pinakita pa sa kanila yung mga sasakyan, na sinabihan sila na ito binibigay namin sa mga congressman ng ibang distrito at mga party list. Nakita nila, narinig nila sa sarili nilang mata at tenga kung magkano yung mga kickback na binibigay sa mga politiko. Pero yun yung pinili nilang suportahan. Muli po, kung hindi nila alam, okay lang po sana. Kaso, ang problema, alam nila. And that says more about them than it does about me. Sa mga taong ito, hinihikayat ko po sila na mag-isip-isip na po ng maigi. Baka hindi pa huli para sa kanila. At syempre, kasama na po siguro dun sa grupo na yun, alam mo ito, hindi ko sinasabi. Pasensya na po kung medyo seryoso ang ating mensahe ngayong umaga. Pero may mga bagay po na kailangan ko lang din sabihin para na rin sa aking proteksyon at sa proteksyon ng ating lokal na pamahalaan at sa lahat ng ating ginagawa. May mga bagay po na hindi ko pwede sabihin nung panahon ng uh, pangangampanya. Kasi baka sabihin political motive. Baka sabihin, eh, siyempre pagka political season, mahirap magsalita eh, kasi sabihin political lang yan. Ngayon, wala nang politika. twenty twenty-eight, hindi ako tatakbo. Ngayon pa lang, sinasabi ko na sa inyo. Kaya malaya akong gawin kung anong tingin ko ang tama. Ni hindi nyo masasabihan na may bahid ng politika. At yung hindi ko masabi nung campaign period, na ngayon pwede ko na pong sabihin, sa lahat ng aming katunggali, we extend a hand of peace, we extend a hand of unity. Kung maaari, magtulungan tayo para sa ikagaganda ng ating lungsod. Ngunit, ngunit, kailangan may managot sa mga krimen na naganap. Una na po dyan, nag-viral lang yung building permit na yan eh, pero hindi naman yan yung talagang problema. Yung bilyon-bilyong piso ng buwis na utang ninyo sa nasyonal at lokal na pamahalaan, bayaran ninyo.
Di po ako galit. Nagpapaliwanag lang. Tatayuan po natin kung ano ang tama. At handa po ako makipag-usap kahit kanino, kahit sa taong siniraan ako, kahit sa taong sinabotahe ako, kahit sa taong gumastos ng napakalaki upang sirain ang ginagawa natin sa lokal na pamahalaan. Anyway, sa dulo, hindi naman sila nagtagumpay. Mahigit ninety percent sa mga Pasigueño ay naniwala sa atin at hindi sa mga kalokohan nila. Kaya handa po ako makipag-usap, handa po akong makipagsundo, makipagkasundo. Kaya natin makipagtrabaho kahit kanino. Tutulungan ko pa sila. Ayusin lang nila ang mga problema nila sa B I R at sa business taxes sa ating lokal na pamahalaan. Simple lang po ang aking kondisyon. At may pangatlong grupo pa po. At ako po'y naniniwala at nakita naman po natin sa resulta ng halalan na ang karamihan sa ating mga Pasigueño ay napapabilang sa ikatlong grupo na ito. Sa mga Pasigueño na sumuporta, sa mga Pasigueño na naniwala sa direksyon natin, naniniwala sa direksyon na tinatahak natin ngayon bilang isang lungsod, sa lahat ng nagpagawa ng t-shirt, sa lahat ng nagpagawa ng kanya-kanyang tarpaulin, sa lahat ng nagpagawa ng uh, headband, nag-edit ng video, nag-post sa social media, sumigaw sa kalsada, at kung ano-ano pa. Maraming maraming salamat sa inyo. Ang Giting ng Pasig, hindi lang po ako o ang ating Congressman Roman, Vice Mayor Dodot, o ang ating mga konsehal. Ang Giting ng Pasig ay ang bawat isang Pasigueño na patuloy na lumalaban para sa pagbabago at reforma ng ating mahal na lungsod. Mga kasama, twenty twenty-five, meron tayong napaka-espesyal na pagkakataon, pambihirang pagkakataon dito sa ating lungsod. Sana po ay magkaisa tayo, tuloy-tuloy nating itaguyod ang mabuting pamamahala, tuloy-tuloy nating itaguyod ang pamamahala na may transparency o bukas sa mamamayan, isang mapanlahok na pamayanan, Gobyerno na may pananagutan sa taong bayan. Tuloy-tuloy po natin ipaglaban ang mga nasimulan ng pagbabago tungo sa universal healthcare, tungo sa programa ng pabahay na makatarungan, laban sa korupsyon, laban sa politika at paggugobyerno na mapansamantala. Sama-sama po tayo. Mga nasimulan natin, paigtingin pa po natin. Naniniwala po ako na tayo'y magkakasama at sa lungsod ng Pasig, hindi na po tayo aatras pa, hindi na tayo liliko-liko pa, dire-diretso lang po tayo. Mga Pasigueño, God bless sa ating lahat. Mabuhay ang lungsod ng Pasig. Maraming salamat po.